Hi guys, good morning. So for today's video guys ay gagawa ako ng breakfast. Magbe-bake ako guys ng harina para sa ating chocolate pancake. So yan guys yung ingredients, cocoa powder, and then yan sugar, yan 1/2 kilo of first class na harina guys. And then naglagay na nga pala ako guys ng tubig dyan sa bowl. Ayan yung pangmikos-mikos natin guys. So tara, ilagay na natin yung harina at haluin.
Onzo, pamaw na, pamaw na. Tuloy na sa lamesa. Ano na naman dito ah? Tuloy na ang kanon.
Bali, maglagay din pala ako guys ng dalawang itlog, kunting asin, and then kunting mantika. Para hindi dumikit guys sa frying pan yung ating chocolate pancake. And guys, na-mix na natin guys yung harina, cocoa powder. Isunod natin guys yung asukal. Maglagay na tayo guys ng asukal and then yung milk powder. Ayan guys, ilagay na rin natin guys yung dalawang pirasong itlog na pinik ko. And then, haluin.
Masurin mo kang kuya?
Ayan, magpainit na rin tayo guys ng ating frying pan.
Kuya?
Pagkatapos niyan ay magluluto na tayo guys.
Guys, yung ating frying pan, painitin na natin guys. Ayan. First time ko yan gamitin guys kasi may ginagamit pa naman guys. So ayan, naisip ko ilabas na yan kasi medyo matagal-tagal na rin yung panahon guys na nakatago yan dyan sa cabinet. Yung mga bagahe ko pa yan guys galing sa ibang bansa. Bali tatlong piraso yan guys. Yung isa ibinigay ko yun kay kuya kasi college na siya. Stay siya sa dormitory kaya kailangan niya ng gamit sa kusina. And then yung isa guys, pinadala ko din yun sa anak kong panganay guys kasi para sila ni kuya niya na nag stay sa dormitory. Yan yung pangatlo guys, yan pinakamalaking frying pan. Yan yung ating paglulutuan guys, tara. Ayan guys, nag-umpisa na tayong magluto. Ayan. Kasi yan guys yung tatlong piraso, ay tatlong salang. Ayan. So, ayan guys, luto na lahat guys yung ating chocolate pancake. Ayan. Mag-try nga tayo ng isa guys kung ano yung lasa. Napakalambot niya guys. Ayan. May kunting tamis na rin yung harina guys. And then mag-add na lang tayo sa ibabaw, pan-toppings guys. Sugar and butter. So, and guys, ready to eat na ang ating chocolate pancake. Thanks for watching.